Hello mga kamushroom, at ibabahagi ko sa inyo yung mga epekto ng naarawan na bed. Pag naarawan kasi yung bed natin, ang tendency nyon magiging dry. Magiging dry yung bed natin, tapos instead na tumubo yung bulba, hindi siya tutubo kasi mamamatay. Tandaan natin na yung amag ng bulba hanggang sa 38 lang yung kaya niya na init. Pag sumobra doon, umabot ng 40 plus, ayan, 45, 43, sobrang init na yon. Ang tendency na yon, mamamatay yung amag ng bulba. Ang makakasurvive doon, ganong init, ay yung amag ng Coprinus. Kaya kung minsan, Coprinus yung tumutubo sa ating mga bed sa dahilan na namatay yung bulba, yung amag ng bulba dahil sa sobrang init. At makikita natin yan pag sobrang init, yung tuyong-tuyo yung paligid ng ating bed. Kahit na nagmo-moist yan, pero yung mga dahon natutuyo. Ayan, natutuyo na. So, yan yung indication na sobrang init sa loob. Ang ginagawa natin para ma-maintain yung lamig, yung humidity sa loob ng ating bed, naglalagay tayo ng kanal doon sa palibot ng bed. Pag sa lupa ka nagtanim, lagyan mo ng kanal sa paligid ng bed mo, tapos lagyan mo ng tubig. Ayan, punuin mo ng tubig every 2 days para sa ganun ma-maintain yung moisture sa loob, hindi matuyo. At maglagay tayo ng lilim sa ating bed. Huwag kayong maglalagay ng shaded net na yun lang, na wala kayo nang ilalagay doon sa ibabaw ng mga tanim natin na mushroom. Mayroon pa rin yung direct sunlight na nagko-cause ng init sa loob ng bed. Kaya maglalagay pa rin kayo ng karton o kaya black shade sa ibabaw ng ating bed para sa ganun ay maiwasan yung sobrang init sa loob ng ating bed. At sa paglagay ng tubig doon sa mga paligid ng ating pagdidilig sa paligid ng bed natin ay tuwing umaga. Huwag kayong magdidilig ng tanghali kasi ma-stress yung amag at maaaring mamatay kasi yung singaw ng lupa na sobrang init ay pupunta doon sa ating bed kung tanghali tayo magdidilig. So, mas maganda na umaga kayo magdilig. At para sa ganun ay sigurado na may tutubo sa ating mga tanim. At yan ang advice para sa mga nagtatanim, sa mga baguhan na Huwag nating hayaan na yung ating bed ay matamaan ng direct sunlight para sa ganun ay may tumubo at sa ganun ay makapag-harvest tayo. So yun lang, and God bless sa inyo lahat.